Tayo, love.
Dito kami ngayon sa Parola, naglalakad.
Alas 12 ng gabi, sabi mo.
Putang ina yan.
Alas 12 ng gabi, sabi mo dali.
Alas 12 ng gabi.
Sabihin niyan, delikado yan.
Naglalakad kami rito. Oh. Napakamabait ng taga Parola. Kaya huwag kayong magano pagka sinabing Parola. Ito kami naglalakad, oh. Walang ka pang ano.
Sabi nila, delikado daw pag ano.
Babait kaya ng tao rito. Tama yung mga tumatakbo na yan. Ako. Wala yan. Nahabol lang ng pulis yan. <laughs>
<laughs> Hello guys! Lakad tayo pa uwi. 12:30. Pauwi tayo.
Parola Tondo.
Di ba?
Maraming mababait dito.
Sabi nila nakakatakot dito pag gabi.
Pero hindi.
Oh.
Mabait kaya ng tao rito.
12:30 ng gabi. Naglakad lang kami. Oh. Parola to. Sabi nila nakakatakot maglakad pag gabi. Ayan oh. Liwa-liwanag. Tsaka mawala ka na makikita mga tambay-tambay. Oo. Tahimik.
Tahimik.